So hi everyone. So karon mag-lunch ko. Ipakita nako sa inyo kung unsaon nako ni siya pagkaon, no. Ah, daghan kay ni siya nga mga idea para unsaon sa pagpamaagi nga mapalami lang jud nimo siya. But actually ako karon naa koy egg duha, dayon kanton, then isa ka kubos og paresan nako siya og cheese. Yeah. So ingon na niyo na siya pagkaon guys, para nga dili kay kaingon nga kanang sumhan jud or unsa ba gidara. So kani siya, imo ni siyang i-open ana, i-open na nimo siya kay naman na siya kuan. Then kuha ka og cheese. Ang cheese imong isulod sa diri. Okay? Ana. So makita ninyo. Ana siya. Don't worry guys, ako rin mo kaonan ni. Nana, so na cheese no. Then mukuha ka og kanton. Pak. Salpak nimo dira o sana all salpak. Ana. Yes. So guys. Mao gid ni siya ang daily nga pagkaon sa mga O F W, pero you need to drink a lot of water. Pagkahuman nimo mukaon og ingon ani guys, kasi di siya dili siya healthy. Then mas better nga dili ka permi magkaon og kanton kay dili gid siya good sa atong health. Then itlog nga slice nga gamay. Ana na siya guys. Ang uban diretso ra man nila i ana. Pero ako, lahion ako og style. So like this. Then like that. Parang shawarma. O, di ba? <laughs> Mm. Nana siya. O, di ba? Nana, busog na ka. Kung dili lang ka arte dinhi guys, as domestic helper, mabusog gyud ka. Kay ngano man, makagama man gyud kag bisag unsa ra. Mm. Diskarte ra gyud na nimo siya. So inana ra siya mo nang mag-abroad mo kinahanglan nga aware gyud mo nga dinhi mas gutom gyud mo, no? Kaysa Pilipinas. So dire advantage lang gyud kung makaamo mo og kanang mga maayo kaayo og dili hangulan sa pagkaon. So that's it. Amping. <laughs>